What's up mga kaasa? Welcome back to my channel. And for today's video, andito tayo sa farm ulit dahil dito lang naman tayo <laughs> pwedeng pumunta. At yun, may mga dala akong breeding cage at mga maliliit na pwede kong gawin paso. Kasi ang plano ko, lagyan ko ng mga konting halaman na nakapaso yung ating mga tubs doon. Tignan natin kung mas maganda yung ganong setup, no? So ngayon kasi ang meron yan eh, airstone, tsaka nilagyan ko ng lava rock. At yun, tignan natin pag may halaman na live plants na ano na ganito. Ano bang tawag diyan? Hygrophila sunset. Lagyan natin ng Hygrophila sunset. At ayun, tinignan ko yung mga ano, tinignan ko yung mga fry. At ayun, yung iba lumalaki na, grabe, ang bilis talaga lumaki pag mga ganitong setup. Ang bilis. Tapos yung pinakaunang nag-drop na ano, na Purple Dragon, pakita ko sa inyo. Yun kasi yung pinakamalaki na kasi yun yung unang nag-drop. So mga 1 month old na yata yun. Hindi ako magkamali. So pakita ko sa inyo, hindi ko na isa-isa yun, no, kasi nakikita nyo naman yun nung nakaraang update natin. So yung ilan lang dyan, papakita ko na lang sa inyo. Tapos dito, iniisip kong mag-ayos-ayos ulit. Yun, samahan nyo na lang ako sa video na to kung ano yung magawa natin dahil medyo marami tayong gagawin ngayon. At hindi ko alam kung mabibideo ko <laughs> lahat yon. So, ayun, samahan nyo na lang ako guys. Simulan na natin. Alright. So yun guys, no, hindi pa nga tayo 100% na nakakabawi sa ating ano, galing kasi ako sa sakit. Nagkaroon ako trangkaso ng isang linggo. Pero kailangan natin kumayod at kailangan natin mag-vlog, kaya nandito na naman tayo sa farm. At ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo na Purple Dragon. Ito yung unang nag-drop doon. Sa lahat ng binili natin, ito yung pinakaunang nag-drop. So, papakita ko sa inyo yung mga size. Kasi tingin ko malaki na nga ito eh. Malaki na sa ano to eh, sa fry to eh. Hindi na to fry, juvie na to. So, try natin humuli. Try lang natin. Ayan. Ayan. Ah, ganda oh. Jeez, pwede na yata ito ibenta. Lalagyan natin sa tank. Para masimulan na natin yung ano natin. Yung pagbebenta natin ng iba't ibang strain ng guppy. So, ayan, medyo malabo lang. Medyo malabo yung tank natin. At medyo dark pa sila. Wait nga, i-wipe ko lang. Kahit ako nalalabuan eh. So yun guys, napunasan ko na. Ito yung ating Purple Dragon. Ayan, gaganda oh. Mga juvie size. Pwede na ito ibenta actually, pero hindi ko pa ito ibebenta. Siguro next week kukuha ako na ito. Ayan oh, Purple Dragons. Ang gaganda. Dito lang lumaki yan. Walang ibang pinanggalingan yan.
At ang kinakain niyan, PO1 lang. Eh, meron pa naiwan dun. Oh. Parang nagbe-breed na nga eh. Nagbe-breed niya yata itong mga purple dragons natin. Yan. Ang ganda rin naman. Pet grade syempre, dahil pet grade lang yan. Di naman tayo nakakuha ng show grade. So ito na yung pinakamalaki sa lahat ng ano, sa lahat ng mga nanganak na naging fry dito. Ito pa lang yung lumaki. Ano? Ganda. Parang gusto ko mag-uwi. <laughs> Gusto ko mag-uwi sa bahay. Wala pa ako nito sa bahay. Pero syempre hindi dito yan. Kita natin lahat. Peace. So yun guys. Ito na yung pinakamalaki. Tapos ito, napansin ko lumaki na rin yung ano natin, no? Gold. Full gold guppy, medyo lumaki na. Kasi itong full gold medyo maliit lang naman na ano to. Maliit na klase lang naman na guppy yan. Ayan o, medyo naglakihan na rin yung mga full gold. Ayan na yung ating full gold. Na namatay yung mga parents. <laughs> Ang natira na lang sa akin, male. Mabilis na to guys, 2 weeks siguro. Tansya ko dyan, 2 weeks. Magre-release tayo niyan. Sa mga magtatanong, magkano ba yung release natin? Yan. Parang may racing lang ah. So yun no. Sa mga nagtatanong kung magkano yung ano, yung benta natin doon sa mga isda natin. Depende yon guys no. Ngayon ito, nakita ko tong Purple Dragon. Okay naman yung lumabas, parehas pa rin nung ano, nung mga parents niya. So ang tingin ko, ipapares ko na lang kung magkano ko siya nakuha. So nakuha ko siya ng 200 ang trio. So pwede na nating 150 pair yan. <laughs> Di ba parehas? 150 pair siguro. Pwede ko i-out yung red ano, Purple Dragon na yan. Pero hindi pa ngayon. Siguro next week kukuha ko niyan. Sa mga gusto magpa-reserve, magsabi na kayo agad kasi ang konti lang yan. Hindi ko naman uubusin lahat yan eh. Kasi yung iba gagawin ko pang breeder ulit. So kukunin ko lang yung, siguro magtitira ako ng dalawang pair dyan para sa akin. Tapos ibebenta ko na yung iba. So ito, kamusta nga ba to? Ito yung paborito ko eh. Ang ating Koi Peter. Koi Peter, where's your fry? Hindi ko makita yung mga fry mo. Oh. Yun, yung mga fry niya, maliliit pa. Maliliit pa ng fry niya.
Yan, hintayin natin lumaki ang mga yan. Diyan muna yan. Tapos, napansin ko lang to, ang dami na nung ating ano, HB White. Ito yung napansin ko kanina eh, sobrang dami. Hirap ipakita. Ah, sisipon-sipon pa ako eh. Ang hirap eh. Ayan o. Saan yung mga fry nyo? Ayan o. O, di ba ang dami? Ang linaw na kasi nagkaroon tayo ng labarak sa ilalim. Malaking tulong din talaga yan. Medyo malilikot lang yung mga fry niya. Pero ang dami na nito guys. Mga 50 na sila dyan. Pati itong ano, ito ang dami oh. Red, ano to? HB Red Rose Tail. Ang daming fry niyan guys. Ayan oh. Oh, ayan oh, kasama nila oh. Oh, wala problema, di ba? Kahit magkakasama sila. So, ayan, effective yung ano natin, yung program, <laughs> you know. Effective yung setup natin at dumadami lahat. Actually lahat yan may fry na. Ito na lang ang wala yung ano, yung ABT tsaka yung AFR. Ito lang talaga yung wala. Kahit ang tagal niyan. Hindi ko alam kung nangyari dyan. Itong ABT nga parang wala nang male eh. Tinitingnan ko kanina parang walang male eh. Oh. Parang dalawang female na lang to eh. Itong AFR wala din. Ano pa ba ang pwede natin? Lalaki na talaga no, no? Breeder size. Breeder size. Yung ating ano, pakita ko sa inyo yung ating, ito maganda to eh. Mga dem, mga Dumbo ear. Dumbo ear na classic. Classic strain yan. Ito, grabe. Meron ako Dumbo ear dito. Dalawang ano to eh, tub. So isang tub natin, madami na talaga. Tapos ang lalaki pa ng female ulit. So mga anak na ulit yan. Ayan o. Oh, yan yung mga fry. Diba, kasama nila. Isa sa mga paborito to dati. Kaso classic na kasi yan eh. Pero yun nga, mabuti nakahanap tayo ng magandang line. At ayun, pararamihin natin ulit ng sobrang dami. <laughs> So ito yung kabila. Itong kabila, ito yung sinasabi ko sobrang dami. Sobrang daming fry. Ito lang. Hanapan ko kayo ng angulo ha. Dami talaga, mga 30 ata yung fry nito. Dami. Ayan oh. Diba? Hindi ko ma-focus. Sobrang dami. Yan, hanggang doon. Ayan oh. Oh. Ayan oh, may malaking fry, may maliit. So, magkaibang batch na yan. Ayan oh. Dami talaga.
Ayan o. So dalawang pair lang to. Tapos ang dami ng anak. Dalawang pair dito, dito, 5 piraso. Na Dumbo ear. Matagal-tagal pa yan. Tapos ito yung sinasabi ko kanina, ito yung parents ng ano natin. Yung parents ng ano, tawag doon? Purple Dragon. Ito yung pinaka-parents niyan. Ayan, ganda ng kulay. Parang Blue Dragon eh. Pero Purple Dragon yan. Ayan, may mga kasama silang fry. Ang laki na nga ng fry eh. So, ayun, bago ako mag-ayos, pakita ko muna sa inyo yung mga gusto kong pakita. So, yung mga <coughs> ito, wala na to. I-reset ko na talaga to. Hinihingi ni Matthew, sabi ko, sige, sa'yo na lang. I-reset ko nga pala to, itong ating napakalaking ano, tawag dito, albino koi. Ayan o, mga anak, ang laki-laki. Ayan o, kailangan overexpose. Oop. Yan, basta yung albino koi na yan, tatanggalin ko yan. Hindi dumadami. Sabay lang yan nung nilagay ko tong, ang tawag dito, Blue Panda, yan o, Blue Panda, dami no. Dami ulit. Bakit itong blue Panda? Ang dami na, ang lalaki na nga eh. Nilagay ko sabay nito, diba? Tapos yung ito, yung full gold natin, male na lang. Sasama ko na to sa mga anak niya. Tapos yun, lalagyan ko rin to ng iba. Itong tub. So meron tayong dalawang tub na paglalagyan. Ang gagawin ko, ililipat ko yung marami ng fry. So ano ba yung maraming fry? Ito. Yung ating Dumbo ear. Tsaka itong ating, ang tawag dyan? Koi P-Dirt. So koi P-Dirt lalagay ko doon sa isa, Dumbo ear doon sa isa. Kasi yun yung mga maganda paramihin. Tapos, ayun, update ko na lang kayo, no? Halos napakita ko naman lahat. Update ko kayo ulit kung anong mga mangyayari dito. At mukhang uulan na. Joke lang. <laughs> Hindi pa pala uulan. Medyo maganda yung sky, pero mahangin eh. So yun, i-update ko kayo dyan. Siyempre, pagbalik natin. Tapos marami pa akong gagawin. Magtatanim ako. At siyempre mga kahasang, dahil mahaba ng video natin, yung pagtatanim, eh gagawin ko na yon sa susunod na video. <clears throat> Pero ngayon ko gagawin yon. Pero pangalawang video na. At ayun, no, sa mga nag-aabang, ito lang yung Purple Dragon, tingin ko next week. Mag-ano ako niyan, magre-release ako niyan. Tapos, ayun, sisimulan ko na yung mga gagawin ko. Maglalagay ako ng breeding cage tsaka mga halaman.
At ayun, tapusin ko muna ang video na to. Abangan nyo na lang yung sunod na video. At ayun, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta at nanonood pa rin kahit medyo matumal ang fish keeping ngayon. Eh, andyan pa rin kayo. At alam nyo naman kung sino kayo, no? At alam ko naman din kung sino yung mga solid nating kahasang dyan. So, ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.